Hello! Ako'y magpitas muna ng ampalaya dahil, oh my God, super init sa loob. Pinalamig ko muna ang aircon. Pitas muna ako na, ay, naku, ano na nangyari nito? Nagluntoy na. Walang dilig. Nagluntoy siya, oh. Ah, grabe. Walang dilig yung aking... Umulan naman, bakit naman hindi kayo nababasa? Kuha muna tayo ng ampalaya kasi mainit masyado sa... Uy! Mainit masyado sa labas. Ay, sa loob. Kaya, ayun, pinalamig ko muna. Ano ba yan? Bakit naglanta naman itong aking ampalaya? Para sa ayos eh. Malambot. Aray. Mainit masyado, parang pugon sa loob ng bahay. Grabe. Kaya palamigin muna natin. At diligan ko nga muna ito. Naglanta na yung ampalaya, ang lambot ng bunga. Oh, ang lambot. Parang, ano ba naman to? Umuulan naman. Ba't hindi kayo nababasa? Ay, Stephen!
Hindi ko pa tinanggal yung iba kasi sa susunod bigay ko sa kanila. Medyo ano lang, anak ko, ano ba naman to, naglanta na, ang lambot oh. Tama na yan. Ako yung magdilig muna. Didiligan ko muna. Ako. Ito kasi ang aking sili, kinain ng ano, uod. Wala tuloy ako nakuhang dahon. Ayun, natira oh, bunga na. Kinain ng malalaking uod. Pati bunga nitong isa, oh, kinain. Maano pala yung sili sa ulan eh. Namamatay sila, kaya sinilong ko dito sa sobrang tubig, namamatay pala sila. Naglalagas yung mga ano dahon. Kaya, ka muna at ako'y magdilig muna ng aking